Sinimulan ng United States at ng dalawampu't walong bansa na nagsama-sama para sa pinakamalaking pagsasanay sa digmaang pandagat sa buong mundo sa baybayin ng Hawaii, na kilala bilang Rim of the Pacific o RIMPAC. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Sa panahon ng tumataas na tensyon at lumalagong kompetisyon sa pagitan ng China at United States at mga kaalyado nito, ang U S Pacific Fleet ay nagho-host ng RIMPAC, ang pinakamalaking international maritime exercise. Ito ay idinaraos kada taon. Ang RIMPAC twenty twenty-four ay pinagsama-sama ang sandatahang lakas ng dalawampu't siyam na bansa para sa limang linggong pagsasanay na may layuning palakasin ang multilateral na relasyon at pahusayin ang kahandaan upang isulong ang isang free and open Indo-Pacific. Itinatag noong nineteen seventy-one ng Australia, Canada at U S. Ang mga pagsasanay sa taong ito na nagsimula noong June twenty-seven, twenty twenty-four ay kinabibilangan ng mga militar ng South Korea, Japan at India, gayon din ang mga bansa sa Timog Silangan at Timog Asya, Latin America at pitong bansa sa Europa. Sinabi ng mga pinuno ng militar na pinapayagan ng RIMPAC ang mga hukbong pandagat na lumalahok na pahusayin ang interoperability at kahandaan para sa isang malawak na hanay ng mga potensyal na operasyon sa buong mundo. Ang ehersisyo ay nakasentro sa labanan at contingency, na pagsasanay sa lupa, sa himpapawid at sa dagat, na may one hundred fifty aircraft, forty surface ships, three submarines at higit sa twenty-five thousand na tauhan na nagsasagawa ng amphibious landings, urban combat training, anti-submarine warfare, ship-sinking exercises, pati na rin ang cyber at mga operasyon sa kalawakan. Ayon sa isang tagapagsalita ng RIMPAC, ang RIMPAC twenty twenty-four ay magbibigay diin sa isang matatag at komplikadong yugto ng taktikal, komprehensibong humanitarian at disaster relief operations at pinagsamang multi-domain warfare. Pinalakas ng U S ang mga multilateral interregional partnerships, nagtatag ng mga bagong kasunduan sa pagtatanggol at binuo ang kapasidad nitong militar sa buong Asia-Pacific, habang ang China ay nagdagdag ng mga pagsasanay militar sa palibot ng Taiwan at paulit-ulit na nakipagsagupaan sa Pilipinas sa pinagtatalunang isla at shoals.
Samantala, ang Russia ay naging mas aktibo sa rehiyon. Sa nakalipas na dalawang buwan, si Pangulong Vladimir Putin ay nagsagawa ng high-profile visits sa China, North Korea at Vietnam na naghahanap ng suporta para sa kanyang malawakang pagsalakay sa Ukraine at pumirma ng isang kasunduan sa pagtatanggol sa Pyongyang na naglalarawan ng isang bagong panahon ng mas malawak na ekonomiya, politika at kooperasyong militar. Ilang araw bago ang RIMPAC, nagsagawa ang U S ng mga strategic bombing drills, nagpadala ng nuclear power aircraft carrier sa Korean Peninsula, at nagsagawa ng fighting drills sa paligid ng Taiwan at South China Sea kasama ang mga kaalyado nito. Si David Santoro, presidente at C E O ng Pacific Forum, isang Asia-Pacific Policy Research Institute sa Hawaii, ay nagsabi na pagkatapos ng dalawampu't limang taon na nakatuon sa kontraterorismo at kontra-insurhensya, ang problema tungkol sa digmaan ay bumalik. Nakikita daw natin ito sa Europa at maging sa gitnang silangan, at may mga malakas na senyales na maaaring mangyari din ito sa Indo-Pacific. Ito ay isang bagay na kailangang maunawaan at sa kasamaang palad ay ang masanay ang publiko. Lumahok ang China sa RIMPAC noong twenty fourteen at twenty sixteen, ngunit sa gitna ng tumataas na tensyon sa rehiyon ay hindi inanyayahan noong twenty eighteen. Hindi rin ito inimbitahan sa kaganapan sa taong ito. Sa isang talumpati sa Shangri-La Dialogue Summit sa Singapore, idiniin ni U S Defense Secretary Lloyd Austin na ang Asia-Pacific ay nasa puso ng U S security strategy at ang Estados Unidos ay maaaring maging ligtas lamang kung ang Asia ay ligtas. Itatampok din ng RIMPAC ngayong taon ang pinakamalaking tulong na makatao at pagsasanay sa pagtulong sa kalamidad, Expeditionary Forces, at mayroong itong dalawang libo at limang daang kalahok mula sa walong bansa na nagtatrabaho sa labas ng mga organisasyon tulad ng mga tauhan ng United Nations at mga non-profit na grupo. Kasama sa pagsasanay ang statewide mass casualty drills at palakasin ang mga kakayahan sa pagtugon sa krisis para sa mga foreign disasters. Gayon din ang isang urban search and rescue exercise na sumasalamin sa mga tunay na operasyon sa mundo sa panahon ng isang makataong krisis. Bagamat pinupuri ng mga organizer ang RIMPAC sa pagpapaunlad ng kooperasyon sa mga kasosyong bansa, humahatak din ito ng kritisismo mula sa mga aktibista sa kapaligiran at klima, mga grupong katutubo at iba pa sa buong rehiyon na nananawagan na kanselahin ang ehersisyo. Bilang pagtugon sa mga demonstrasyon sa labas ng punong tanggapan ng U S Pacific Fleet Commander sa Pearl Harbor, sinabi ng U S Third Fleet Public Affairs sa isang pahayag na ang layunin ng RIMPAC ay palakasin ang seguridad ng ating bansa sa paraang sensitibo sa kapaligiran at kultura, upang payagang ituloy ito kung saan may karapatang ding protektahan ang ating kapaligiran.
Salamat sa panunood mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.